Boss Motovlog.
Kung papansinin mo yung mga kalsada natin ngayon, no, punong-puno na ng Honda Click at saka isa pa dumagdag itong Honda Beat. Ngayon naghahanap ako ng Mio, puro luma na yung nakikita ko eh. Totoo kayang talagang tinalo na ng Honda Beat ang classic Mio ng Yamaha? Sa panahon ngayon, kailangan talaga mag-upgrade na rin ng Mio para makasabay naman dito sa Honda Beat na ito. Para naman maganda-ganda yung labanan. Kumbaga, syempre, pag nagpapagandahan silang dalawang brand, tayo naman yung nakikinabang ng mga consumer. So dito sa Honda Beat mga boss, napansin ko napakaganda pala ng forma pagka minimal lang yung disenyo kagaya niya, no? Meron siyang 3D emblem sa gilid, tapos may konting decals ng konti lang, pero mas maganda yung plain na ganito. Kung sana ginawa nila lahat ng mga kulay ganito, plain lang, mas angat na angat o litaw na litaw yung forma ng Honda Beat. Kagaya niya, no? May iba't ibang mga kulay yan. May color yellow pa yan, wala lang sa video. Pero kung tinanggal nila yung decals na yan, ginawang 3D emblem lang yan, plain lang, no? So tingin ko mas litaw na litaw yung forma, kagaya nitong puti. So yan, naka-combi brake. Combi brake, oh, masaya ka na. Combi brake. So ibig sabihin, pag pumreno ka sa harapang gulong mo, sumasabay ng 70% ang iyong hulihang gulong. So mas maganda yan kahit wala kang ABS. Maganda yung stopping power mo. Kagaya niya, no? Simple lang, may Honda Beat sa gilid, tapos may Honda dyan. Ganun lang, plain lang. Wala na masyadong eklabo na kung ano-ano mga decals. Mas gusto kasi ngayon sa panahon ngayon yung forma na simple. Kumbaga mas napapaangat mo yung disenyo ng motor. Kagaya niya sa side na to, napakaganda niya tingnan, ano? At manipis lang po ito kung titingnan niyo sa personal. Kaya kung medyo matangkad ka na tao, medyo mag-aalangan ka rito kasi para kang kalabaw na nakasampa sa langaw. ESP ang kanyang makina, kaya naman pag nag-i-start ka, tahimik yan. Dito naman sa panel, napansin ko parang ano siya, parang China made ang datingan para sa akin. Makintab na parang, alam mo yun, parang gusto ko i-redesign nyo yan, Honda. Gandahan nyo pa para mas lalong bumagay naman. Ang ganda ng decals, ang ganda ng forma. Pagdating sa panel, parang ano mag-glossy, no? So sa panel mo naman, syempre, yung kalidad naman ng materyales na ginagamit ng Honda, subok na po yan eh. Matibay po talaga yan, no? At dito sa kanyang upuan, manipis lang din pero nasubukan ko siyang sampahan. Malambot yung upuan niya, no? So hindi ko lang sure sa OBR kung okay din ito.
Maganda rin, may tangke siya. Natural, may tangke yan. <laughs> Ang ganda ng tangke. May nakita ako dito na naka-emboss, no, parang ano siya, yung ganda ng Honda Beat dito, no. Nilagyan pa talaga, no? Beat na logo. Ayan, no. Mabibihira yan sa may tangke, oh. Tapos, ayan, syempre may compartment ka dyan. Kahit paano may malalagay ka, pero hindi na kasya yung helmet dyan. So, mapapansin nyo, manipis talaga yung upuan, pero malambot. Iba yung lambot ng upuan nito kahit manipis yung upuan. Sa top view naman, dito mo makikita yung talagang manipis yung motor. Kaya nga, ano siya eh, ang tipid niya sa gasolina, bukod sa 110cc lang, fuel injected pa to. Sa lahat yata ng Big 4 na scooter na nakita ko, ito na yung pinakamatipid. At talagang gamit na gamit ito kahit pang deliver mo yan. Diba? Yun nga lang sa angkas, pagka gagamitin mo siya pang angkas, parang hirap itong makina nito kasi nga manipis siya, tapos 110cc lang. So hindi ko i-recommend sa inyo to. Pero kung pang araw-araw lang ikaw, daily commuter, pasok to mga bossing, napakatipid pa sa gas, ano. Tama naman yung mags niya mga boss, kulay gold na siya, no? Kulay gold. Ganda rin ng muffler. Air-cooled pa rin po ang motor na ito kasi nga ano siya, 110cc lang naman yan. So hindi mo naman kailangang taasan masyadong power na ito. Kumbaga patipiran sa gasolina ang labanan dito sa Honda Beat. Ito yung market ng Honda Beat talaga. Bukod sa forma niya na napakanipis, ang disadvantage mo lang kapag ka ganitong manipis at magaang, pag naglo-long ride ka at long stretch at malapad pa yung daanan, baka tangayin ka rito. Merong side stand switch to mga bossing na pag i-side stand mo yung motor mo, kusang mamamatay po ang makina. Maganda rin yan for safety purpose kasi minsan naka side stand pa yung motor mo, ini-start mo na yung motor. Pag walang side stand switch, aandar ka na na naka side stand yung motor mo. So delikado yun, pwedeng mag-cause ng disgrasya yun, di ba? So mas maganda pa rin talaga may side stand switch. Meron din yung park brake lock. Nakikita nyo ba yan? Sa bandang kaliwa ito mga bossing na pagka nakaparking ka, halimbawa elevate yung pinagpaparkingan mo, pwede mong i-lock sa preno. Ayan oh. Pwede mong i-lock to sa preno para hindi umandar o umatras yung motor mo. So maganda yan para safe na safe yung ating mga motorsiklo. 110cc itong motor na to mga boss. 4-stroke, single overhead cam yan. At syempre ESP, kumbaga yung makina smooth na po pag nag-i-start kayo, halos wala kayong maririnig sa engine. Ang kabuuang bigat niya naman is 90 kilograms lang po mga boss. So napakagaang po talaga. Ang ganda rin ng tapalodo nito, ang haba ano. So hindi talaga matatalsikan yung kasunod mo sa likod kung maulan man. Sa headlight nito mga lods, LED na po iyan. Pero yung mga turn signals naman po, bulb type. Ganon din sa turn signal sa likod. Bulb type, LED naman po yung pinaka taillight. So ayos na rin.
Hindi rin mawawala yung gulay board. Diyan din nakalagay yung baterya natin. Kaya huwag niyong ilulusong sa baha kasi yung iba iyakin. Sabihin papasukan daw. Pero hindi po talaga, kahit ilusong mo yan, hindi po basta-basta papasok. Pero syempre hindi naman design yan para ilusong sa baha. Pag may baha, iiwas mo na. Pero kung umuulan-ulan lang, hindi po basta-basta papasok dyan ang tubig. Bukod sa push button nito mga boss, meron din siyang kickstarter. Sa mga kagaya ko na gusto ko yung may disipa o yung tinatadyakan, ayan, meron pa rin yan, kickstarter. Yun, kung gusto mong maiuwi ito, itong pinifeature natin is Beat Premium po ito. Kumbaga, ito yung, meron pa kasing version niya na playful variant, yung iba't ibang decals na kulay. Pero ito naman, Beat Premium, naka 3D emblem, naka gold na yung mags niya. So ito yon. Meron ding color matte black ito. Pero itong puti na to, nagkakahalaga siya ng 74,800. Premium model po yan ha. So gusto mong hulugan, 5,900 ang down payment. Sa monthly naman, sa 12 months, 8,080. Sa 24 months, 4,795. At sa 36 months, 3,785. May rebate yan na 200 pag updated po kayo sa hulog. Pero kung may pangcash ka, rekta mo na yan.